So ba't naman ang init ng umpisa nyo? Alas 12 oh. Ah, 3 piso ang papaano ang kitaan dyan?
Ganyan po kalalaki.
Bigyan ko kayong guantes. Ayan, galing yan sa mga sponsor natin.
Sir.
Oh, Nay.
Thank you.
Meron pa dito. Ayan, sorry. Hindi ko alam kung meron pa. Wala. Tinanggal ko kasi yung pack ko ng guantes kasi
Nan.
sila, ilan pa? O, ito si nanay, tumatakbo. Bigyan na natin.
Tatlo.
To, isa lang to. Okay lang sa'yo yan. Ito, may kapares.
Dalawa po.
Kulang ng isa. Si nanay tumatakbo. Wala na kasi. Natanggal ko yung ano, kay magre-rehistro ako ng motor today.
Opo.
Pero namimigay talaga ako ng guantes. Ayan. Sponsor ng ating kaibigan sa abroad. Si Ma'am Lea Trinidad at saka si Kasyokoy sa Taiwan. Dadalwa na lang. Kung ano, pagtiki-tikisahan nyo na lang ano.
Opo.
Oh, Nay. Oh, wala ka ng guantes, isa na lang. Oh, natira isang pares na lang, eh dalawa pa sila. So wala na ako may bibigay. Pagtiki-tikisahan nyo na lang ano, kay tatay. Oh, si tatay, ay si nanay wala din. Oh, si ano pa oh. So kapos ang ano ko. Kaya kung ano, pagtiki-tikisahan nyo na lang kung sinong kaliwete at kanan, di ko yung pasensya na kayo, wala na talaga akong ano dadala.
Kuya, wala gid kuya.
Tayo, ito na yung last. Pasensya na kayo dyan. Ayan oh. Kaya nakita ko kayo na iinitan ay. Anong oras na oh? 12:25 oh. Oh, sobrang init ng trabaho nyo.
Oo, ito pa amon upo do.
Oo.
Napipa sila.
Ay, si nanay, wala na si nanay. Tsaka ito. Ang babae ba yun, lalaki?
Babae.
Babae. Anak nyo. <laughs> So pamilya kayo dito. Anong lugar to?
Ano na Isabela. Sakop niya sa Isabela na.
Alam ko ano to, Guintuban to, di ba? Ah, Guintuban o Bagroy?
Pa Isabela ni nga.
Ah, pa Isabela nga. Kaya galing man ako Isabela. So wala na akong maibigay sa inyo, ano?
Taga Magallanes po kami.
Ah, taga Magallanes kayo.
Eh.
Eh, hindi ko pa kayo na-vlog. Hindi pa.
Hindi pa. Wala na.
So may mga na-vlog ako mga taga Crossing Magallanes eh.
Sino po ba si?
So wala na.
Ay, sino po kayo?
Oh. Hmm? Lapas Vlog po, Lapas Vlog. Oh, ewan ko kung na, oh, kilala na, oh.
Search mo.
Kaya papunta ako ng Himamaylan, magre-rehistro ako ng motor eh, nakita ko sila dito. Napakainit, no?
Init.
Oo.
Ano lang namin.
Eh, pasensya na kayo, wala.
Oo, nanyaga. Kumain na kami ng
Yan lang yung nadala ko kasi.
Oh, tapang tama. Tani oh.
What? <laughs> <laughs> Wala. Kapag Lapas Vlog, sir, Lapas Vlog. Ayan, tigi-tigisan na lang sila.
Wala ko.
Oh. Kaya wala na, wala akong dala eh. Wala akong baon na madami. Kaya ako, kulang ang dala natin, no. So, pasensya na.
Kami kasi, sir, oh.
Oo.
Andun pa yung iba, oh.
Grabe. Anong tinatanggal nyo dito?
Ha?
Anong
Selfie mo po.
<laughs> Oh, sige. Picturean ko kayo, oh. Picturean ko kayo. Kaya ang vlog ko today, eh, magre-rehistro ako ng motor sa Himamaylan. Eh, nadaanan ko nga dito. So, naawa naman ako, napakainit. So, ba't naman ang init ng umpisa nyo? Alas 12, oh.
Alas 12.
Eh, kailangan po makarami.
Ah, kota.
Oo po.
Pag konti, eh konti rin yun.
Bye, ano, tag 3 piso kasi yung isang ano.
Ah, 3 piso ang papaano ang kitaan dyan?
Ganyan po kalalaki yung 3 piso.
Ganyan lang, oh. Ganyan.
Ah, iipunin. Paano kalalaki? Yung
Ganun lang kalaki yung naka-ipon na. Kasi, yan.
ah, iniipon yung ano,
Yung mga natirang tubo.
Oo. Ah, yung mga natira. Ano yung pantanim? Hindi.
Hindi na. Nakakuha na sila ng pangtanim eh.
Ah, nakakuha na.
Oh, yung natira sa kinukuha ng pangtanim, yan ang ginagawa.
Oo. Pero ayun yung patdan.
Hindi.
Hindi na.
Ganyan ang kinukuha namin, mga ganyan.
Kukuhanin lang. Anong gagawin dyan? Wala lang.
Ipapa, ano, central din.
Ah, ipapasentral din.
Bali, binabayaran na ng may-ari sa amin. Kami yung nagtipon.
Binabayaran na.
Oo.
Yung mga may-ari, yung magdadala lang.
Sila yung magdadala. Kumbaga, kukuhanin nyo lang yung tira-tira. Tira-tira lang, no? Ganon.
Tira-tira na lang yung kinukuha namin.
Tapos 3 piso.
3 piso yung bawat mga 25 piraso yata.
25 piraso, 3 piso. Aba. <laughs> Umpisa na ng pagyaman nyo yan.
Sa ano?
<laughs> So, no?
Ano po, may pang isang gantang na bigas lang po.
<laughs> Ah, isang gantang na bigas, no? Oo nga naman.
Bigas mamaya po.
Oo. So, ang dami nyo pala. Nagulat ako kanina kahit akala ko apat lang kayo eh. Kaya, oo.
Doon talaga kami lahat.
Kami.
Ah, kumain. So, madami pa doon. Oo. So, ayan. Pasensya na. At least nakapagbigay ako ng guwante sa inyo, no? Pasensya na kayo at kulang. Hindi ko naman ina-expect na isang pulutong pala kayo dito. <laughs>
Pero hindi naman po eh, ruta-ruta kasi kami.
Bukas ano kami?
Iba.
Ah, ruta-ruta.
Bukas si Mamaylan na naman.
Bukas sa ano kami?
Sa Payaw.
Payaw muna bago.
Kaya Himamaylan po yung punta na.
Ba. Oh, sige.
Sa gilid ng daan lang naman.
Saan panay gilid, no? Kaya nga nadaanan ko. Oh. Oh, sige na, sige. Oh,
Sige, thank
Thank you po.
ingat.
you.
Salamat din. Oh, mainit na. So, kaluoy, no? Ang hirap ng buhay nila. Eh, picture natin sila, oh.